What's up mga kapighters? At isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. At welcome back to my YouTube channel. At advance Merry Merry Christmas sa ating lahat. Sana maligaya yung ating Christmas ngayon. At sa videong ito mga kapighters, isishare ko sa inyo uh, paano natin sundin yung plano sa uh, pagkabilyada sa beam. Kasi nagkabilyada kami dyan at isishare ko sa inyo at ituturo ko sa inyo paano natin sundin yung mga plano uh, parte sa pagkabilyada sa ating mga beam, sa mga cutting list at ilang ties ang mapasok natin sa isang beam. At let's go! Yon mga kapighters, ito yung drawing or plano sa ating uh, pagkabilyada dito sa ating mga beam. Uh, kibali, ito yung drawing sa ating uh, designer. Uh, pasensya na kayo sa drawing na ito dahil nagusot-gusot na, dahil lagi itong hinawakan. Uh, kibali, ito yung ating beam mga kapighters. Yan. Uh, isi-share ko sa inyo paano natin, paano natin sundin tong uh, drawing na ito para makuha natin yung mga cutting list sa ating mga kabilya, ilang putol yung puputulin natin dito. Uh, kibali, ito yung drawing. Hindi natin yan makikita sa actual kung wala tayong uh, key plan. Kailangan pa tayo ng clip, uh, key plan mga kapighters. Yan, ipakita ko sa inyo yung ating clip, uh, key plan. Ito yung clip key plan natin. Uh, dito natin malalaman kung saan yung beam na ating uh, lagyan ng kabilya. Kibali, ito yung E one. Makikita natin yan sa ating key plan dito sa E one din mga kapighters. Yan. Uh, E, B, C, D. Itong E one, nandito yan mga kapighters. Yan, yung E one. Yon. E one. Yan o, may arrow. Yan. Dito yan makikita natin. Uh, para sa mga baguhan, uh, sundan lang ninyo ito. May matutunan kayo dito. Dahil dito sa construction, sa structural, uh, maraming drawing yan, maraming plano. Hindi lang natin makita sa isang plano yan. Ibali ito na yon mga kapighters, yung E one.
Yon. Ito na yung A one. Dito. Ngayon, kukunin na natin yung cutting list niya. Yung top bar natin mga ka-fighters, dito natin man makikita oh. Yan. Ito yung top bar. May eskwala tayo dito na fifteen, fifteen centimeters. Yan, fifteen centimeters. Hanggang dito yan. Tapos, tatlong top bar natin na twelve millimeters by sixteen millimeters. Ah, kibali, yung at dudugtungan natin na ng uh, nine meters yan na three pieces. sixteen by sixteen yung gamit namin kabilya dito mga ka-fighters. Ayan. Ibali tatlo yung top bar natin dito sa ating A one. Ayan. Yung splicing natin is one point five, one point five zero meters. At ito yung ating mga uh, extra bar. May extra bar tayo dito sa top bar natin na one point three six meters. At yung isa naman dito sa bandang sa bandang poste, may two point two one meters tayo na extra bar. At yung pangatlong poste ito, yan, may three point three five meters tayo na uh, extra bar. At dito sa pang-apat na poste, ito, may three point four five meters tayo na extra bar. At dito sa last, two point seven four uh, meters yung extra bar natin sa ating top bar. Ngayon, papunta naman tayo dito sa ating uh, bottom, bottom bar natin. Kibali, yung main bar natin, tatlo dito mga ka-fighters, tatlo. Dudugtungan natin ng tatlo rin dito. Yung haba dito, twelve meters, dudugtungan natin ng nine meters. Magkasya na yan dito. Yun yung cutting list natin. At ito yung mga uh, support natin or extra bar. Tapos dito sa ating uh, bottom, ito yung main bar natin sa ating bottom, tatlo pa rin. Ang una nating ikabit dito mga ka-fighters, seven point five meters. At dudugtungan na naman natin ng uh, nine meters. At dudugtong naman nat tayo ng nine meters. Ito yung cutting list sa ating bottom bar mga ka-fighters. At ito yung extra bar sa ating bottom. May two point four four meters. Sa gitna yan. Sa Uh, side by side sa ating column. Ayan. Kibali apat na piraso yung ating uh, extra bar sa ating bottom. At dito sa pangatlo, five point zero four meters at two point six six meters. Sinadya ito mga ka-fighters para yung mga splicing natin, yan yung splicing natin one point five at dito one, hindi pareha yung ano natin, uh, splicing. Uh, dito sa bottom bar natin one point four three yung splicing natin. At dito naman sa una nating ikabit, uh, one point five seven meters yung splicing natin. Ayan, no? Ibali, nandito yan, splicing, splicing zone. Ayan. Sinadya yan mga ka-fighters para hindi mag uh, tapatan yung mga dugtungan natin. Halimbawa, dito yung top bar natin. Yung dugtungan niya nandito. Hindi sila magkatapat ang ating splicing. Yung splicing sa ating bottom andito. Ayun. Ganyan lang pagsunod sa drawing sa ating uh, cutting list sa ating pagkabilyada sa beam mga ka-fighters. At ito na yung ating uh, key plan. Makikita natin itong mga uh, sukat dito. Dito naman mga ka-fighters, uh, ihalimbawa ko sa inyo, uh, number two. Uh, saan ba natin makikita to? Doon sa ating key plan. Yan, ito yung mga cutting list niya. Ayan. Uh, hanapin natin dito sa clipan ito. Yung tingnan natin kung saan ang, uh, ang number two dito sa ating mga beam. Yan, ito yung key plan natin mga ka-fighters. Hanapin natin dito si number two. Ayan, si number two. Ayan na. Kibali ito yon ang number two mga ka-fighters. Ayan. Ito yung number two. Sa dalawa, tatlo. Tatlong expand yan. Makikita naman natin ang mga sukat niyan. Ah, ito. Yan, ito yung uh, number two na lalagyan natin ng kabilyada. Kibali, makita natin si number two. Ayan. Ayun si number two. Ito yon. Ayan na mga ka-fighters. Dito na rin natin makuha yung mga sukat niya. Uh, una nating ilagay dito sa may dito banda.
Kasi ganyan yung forma niya eh. Sa dito banda, ito yung una nating ikabit na uh, main bar natin sa ating uh, top bar. Ibale seven point eight six two meters. At may splicing siya na one point two. Yung ties niya nga makapasok natin dito mga ka-fighters is forty pieces ties. Ayan. Dito forty-two, dito forty-six. Ito yung splicing niya at dudugtungan natin ng nine uh, meters. Ganun rin dito sa ating uh, bottom bar. Una nating ikabit dito. Yan dyan. Ito yun, uh, twelve meters. At dudugtungan natin ng four point eight six meters. Uh, yun lang mga ka-fighters. At ipapakita ko sa inyo yung actual na mga kinabit namin. Yun mga ka-fighters, ito yung sa actual natin sa ating A one. Yan. Mula dito, ang top bar natin twelve meters hanggang doon yan. Yung bottom bar natin, uh, nine meters. Dugtungan naman natin ng uh, twelve meters doon sa dulo. Yan, ito yung actual natin mga ka-fighters sa ating A one na pag-install sa ating kabilyada sa beam. Ah, dito may extra bar tayo dito. Ito yung ating extra bar. Nakabin siya ng fifteen centimeters hanggang doon. two point four four meters yung extra bar natin dito. Yon, ito yung dulo sa ating twelve uh, meters na top bar dito sa ating A one. Yan, doon tayo galing hanggang dito. Yung splicing natin one fifty hanggang dito, tapos doon. At dinugtungan natin ng uh, nine meters hanggang doon na yan sa dulo. May extra bar tayo dito mga ka-fighters. Yan, ito yung ating extra bar, dalawa. Ibali ito rin yung ano natin, uh, inisample kanina na sa number two. Ito yung actual mga ka-fighters sa number two na inisample natin kanina.
Lagyan natin ito ng concrete spacer. Purpose nito para hindi malapat yung ating bakal dito sa ating forma. Ito yung uh, magandang uh, spacer natin. Kabiring nito five centimeters. five centimeters yan mga, mga ka-fighters yung kapal sa ating concrete spacer. Ayan. Ito na yung nagawa namin mga ka-fighters ng mga beam. Uh, kibali dito, standby muna namin kasi wala pa kaming pang scaffold dyan. Hindi pa dumating. Pero may mga abang na kami. Ayun, mga abang. Yan, ito lang muna mga ka-fighters. At uh, thank you for watching. Shout out sa lahat ng mga subscriber at supporters ko dyan. Merry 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 Christmas at Happy Happy New Year sa ating lahat. Yan, paki-support naman sa channel ko mga ka-fighters. Yon, sana nasundan niyo yung aking uh, uh, vlog dito mga ka-fighters about sa uh, pagbasa ng plano dito sa pagbabakal sa tie beam. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Ito na yung nagawa namin. Thank you for watching. Bye bye.